Huli. Laki. Uy. Laki. Sinuot. Huwag ka nang sumabit dyan, ha. Malaki to. 1 kilo na naman sigurado. Oh. Laki. Ayun, jumbo. Dito na kami sa spot. Babalikan natin yung pwesto nating isang butas. Ay, ere lang, yung butas na maliit yan. Ayan yung inaakyatan natin. Maliit na puno na yan. Karga muna tayo guys bago tayo umakyat ng puno. Maambon, no? Lakas pa rin. Malakas pa yung hangin. Shoutout kay Buddy Dempsey. Pinahiram lang tayo guys ng tangke. Di ako nakapagpakarga, nakalimutan. Mahina na pala yung tangke ko. Ere, bagong nagkakarga, may kargahan din siya kaya pinahiram tayo ng isang tangke. So sana masulit natin. Dito tayo guys aakyat, oh. Tara, akyat na muna tayo. Mababa lang naman guys na inaakyatan natin. Balikan natin yung butas na to. Sakto rin at mahangin, di tayo pwede sa maluwang. Malakas yung alon. Yun, nakapwesto na tayo guys. Sana may magpakita. Medyo malakas yung hangin. Kulimlim pa. Umuulan pa guys, oh. <laughs> Teksay pa rin. Guys, kape muna tayo habang naghihintay ng lutang. May baon tayo. Gatas pala, hindi pala kape, oh. <laughs> Gatas pala yung baon ko, hindi kape.
Huli. Laki. Uy. Laki. Sinuot. Kanang sumabit yan. Malaki to. 1 kilo na naman sigurado. Oh. Uy. Swerte. Bwena manu, guys. Hindi maangat. <laughs> Bal. Alam na. Ihaw na. Laki na ito, te. Hirap gilid. Parang masusugatan ako sa blade, eh. Yan. Jumbo. Jumbo na naman, guys, oh. Ayun, jumbo. <laughs> Ah. <laughs> Nakahalik na sa isda. Ang laki, oh. Permis to 1 kilo tayo mahigit. Oh, te. Permis to 1 kilo mahigit. Thank you, thank you. Uy. Palag, palag pa. Ang laki, guys, oh. Mga ano to? 1.4. Mamaya timbangin natin. Hindi ko nadala yung timbangan ko. Kibali Dempsey kaya dala. Ang laki na ito, guys.
Yun, kahit na umuulan, tuloy pa rin ang paniniksay. Ayan oh, para sa inyo lahat ng viewers ko. Oh. Ang laki na ito guys. Oh. 1 kilo to mahigit, permis. Ayan. Ang laki. Dito lang guys, umusli oh, sa gawin na yan. Diyan lang umusli sa gawin na yan. Sarap. Taba pa Jay oh. Ay, kunin mo na yung net natin dyan, Jay. Huli oh. <laughs> Maninag lang eh. Malaki yata. Mukhang malakas ah. Ah, pwede na. Hindi ko naman gaanong nakita to eh. Kunti lang. Sabi.
Pal, dalawa tayo.
Kunin mo nga isang bala dyan, Jay. Mabit eh. Ulitan natin. Malalim kasi yan guys, kaya hindi pwede. Pag binaba natin yan, masyado malalim yan. Yung gilid na yan, napakalalim yan. Oh, hawakan mo rin. Yung camera eh. Dito na yan. Ulitan natin para sigurado. Baka maputol, sayang. Asan na ba yun?
Ayan po.
Hindi kong hilahin. Ano na rin yan ah. Mga 5 fingers na rin yan. Baka mahigit pa. Kasi pag nahahango, medyo iba yung itsura niya pag dating dito sa taas. Pagalawin mo nga, hindi ko makita eh. Ano, kita ko na.
Kailangan natin ulitan. Tinamaan kaya? Bita, paluwagan mo MJ. Akin na.
Yun na, takin mo dito.
Yun. Luwagan mo yan.
Hindi po.
Ito na lang hatakin ko. Oh, siya. Six fingers na rin pala tayo. Laki na rin. Higit kalahati. Oh. <laughs> Ang laki na rin pala yo. <laughs> Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh. Seven finger. Ay. Seven fingers. Akala ko four fingers lang sa baba eh. Seven fingers na. Pagka medyo humihinto guys yung hangin, maganda. Medyo maganda pagka humihinto yung hangin. Ah. Yan pala, hindi ko nakasabit pala. Hirap. Pag walang guwantes, mahirap. Baka mahiwa tayo ng tali natin. Silaw na silaw guys yung pwesto ko na to. Kumaninag lang siya. Pinutukan natin. Yan. Ang laki na rin, oh. 3/4. Kulang ng konti siguro. Pangalawa natin guys, solid na agad. Baka itong dalawang piraso na to guys, 2 kilo na mahigit yung dalawang piraso. Nakakadalawang piraso na kami guys, solid yun. <laughs> Yung basal natin ang laki. Tapos yung pangalawa may mga 3/4 lang siguro. Ayan na naman kasi yung ulan, no. Pero yung bata natin sa camera, yo. Ayan naman yung ulan. Pagka andyan na yung ulan, payong lang tayo. Yung dala nating payong guys. <laughs> Maya maya pumapatak yung ulan. Kasama pa yung hangin. Pero okay na rin. Dalawang piraso, sulit na sulit na naman yun.
Diyan lang sila guys lumalabas oh. Sa butas na yan oh. Dito lang yung malaki kanina. Lapit lang oh. Sa gawin na yan. Maganda yung nahuli ko rito nung pumuesto ko nung nakaraan, kaya binalikan ko. Dito ako ulit pumuesto. Kung kahit na malulam sana, kung walang hangin guys, maganda yung magiging gataw. Yan, magpapayong na naman tayo. Ayan na naman malakas na hangin. Jay, kunin mo yung payong, Jay, dali. Uulan na naman. Nangingitim na naman. Halika rin eh. Ada, ala pa naman. Ayan ang mga maniniksay. <laughs> Kahit nakapayong lang. Hawakan mo. Hindi tayo mababasa pagka lumakas. Pabor din guys sa pwesto ko eh. Dahil kahit na may konting hangin, hindi umaalon yung pwesto ko dito. Hindi katulad dun sa gawing maluwang na yun, no? Hindi mo na mapakinabangan. Kala mo dagat. Abang-abang pa rin tayo pagkatila ng ulan. Purong maliit lang. Maliit yung pusag. Ay, ba't kalakas? <laughs> Kalakas sumila. Maliit lang ka ako. Dala yung kangkong guys, oh. Huwag lang mapuputol. Hawakan mo nga. Sabitan ko tayo. Kita ko yung isda. Oh. Kunin mo yung bala. Tayo. Pa ano lang dito, patibayan lang ng mata. Okay. Silaw na silaw. Ulitan natin guys. Hawakan mo Risa. Kita ko yung isda. Ano ba yun? Ayun. Tingin ko dito. Hindi ko alam kung malaki eh. Pero tingin ko maliit lang kasi maliit lang yung pusag eh.
Dahil mga gol. Ayan. Yan na, yung ulan. Ah! Tibay.
Ayun na.
Ang pawalan mo yan, Jake. Maliit lang. Pawalan mo yan.
Oh.
Huwag mong hilahin yan. Ito lang sa baba. Nakalupot pa yata ng gusto. Tagal din. Pinahirapan mo ako ah. Kaliit mo lang eh. Babain mo na, Jake. Ayaw na makuha. Sumabit na. Ayan na. Ganon din ang pangalawa.
Oo.
Ang dali mo dito. Pinahirapan kami nito guys ah. Sumabit kasi. Dalawang bala ba nakatay mo dyan? Isa lang.
Isa lang.
Pero may braided dyan.
Meron.
Sige, dali mo dito. Sige, luluwagan ko yung isang tali. Dali mo na dito yan.
Hatakin mo na yung isang taling dilaw na yan. Para maano na yung isang pilo.
Oo.
Para matanggal na.
Halika na, tumaas ka na rin eh.
Eh, di pala isang bale.
Hayaan mo na. Taas ka rin ito. Taas ka na rito. Mahirap eh. Hawak ko yung dalawang likiran eh. Kabuhol-buhol na yung mga Ay! Oh.
Ah, maliit lang. 6 fingers lang guys. Oh. Abot na yung mga tali natin. At hangin muna tayo guys. Ginagamit ko lang naman dito guys, one cock lang naman. Pero sigurado na rin tayo. Makapaghangin na rin. Nakadali guys si Utol. Ang layo ng pinustuhan niya. Ayun oh, sa may paper tree na yun. Ayun, paper tree na yan. Ayan oh. Tapos nilusong ni Bal. Ang layo nun, nung pwestuhan na yun. Yun oh. Ang laki daw ng nahuli. Bal, harap mo nga dito, Bal. Bal, harap mo nga dito.
Nalaglag to.
Bal, harap mo nga dito. Ang laki oh. Layo nun guys, yung pinutukan na yun ni Utol. Layo nun, di nga pinupwestuhan namin yun eh. Eh wala siyang ibang mapwestuhan at mahangin. Kaya dun siya pumwesto. Layo nun. May awang sa gawin na yun, yung may tao na yun, may awang dun. Yan, dyan sa may tao na yun, may awang. Dito kasi guys, sa kabila, ayan oh. Masyado maalon, kaya lumipat si Utol. Ere lang pwesto niya sa kabila na yan eh. Ayan oh. Masyadong maalon kaya lumipat siya. Di naman namin pinupwestuhan yung pwesto na yun eh. Napakalayo na nun. Buti na lang malakas din yung airgun nun kaya inabot. Merienda muna tayo. Alas 10 na. Dala tayo ditong tinapay. Merienda muna, magmerienda muna tayo. Ah, tinapay, tinapay. Nandyan, isa pa. May isa pang brownies dyan. Tag-isa tayo. May meriendahin natin yung taga-camera natin. Baka nagugutom na. Kita mo ba? Yeah. Ayun na to. Hawakan mo rin. May baon pa ako rito guys na asa na yung buksan mo lang para pag may kukunin ako. Baon pa tayong gatas. Para pagka medyo gutom-gutom na, mamaya nakakain. Jeo, gusto mo? Ayaw mo bang gatas? Unang kagat. <laughs> Bale, tinapay. Hindi ka rin eh. Tinapay ka muna. Pare Dempsey tsaka si Bal, wala pang huli. Si Utol nakaisa na. Tayo nakakatatlong piraso na. Ha? Tatlo pa lang. Sana madagdagan pa. Ayun dun sa baba yung huli natin guys. Ayun sa net. May hinga-hinga pa. Oh. Binabad muna natin sa tubig. Kahit sana makulimlim. Basta huminto lang guys yung hangin, kaganda ng gataw nila. Di huminto. Nakalubog. Yan, huli. <laughs> Tinapay muna. Tabi na muna natin. Huli. Kitang-kita ko, tinatangay. Yun. Ay. Balit lang pala. Di man lang lumaban, no? Hmm? Mapeke ako. Maliit lang pala. Malinag lang eh. Ito siguro yung dumaan, ano, Jay?
Siguro.
Pero pwede na. Dagdag. Ay, 5 fingers. Oh. Ah, 4 fingers mahigit. Ay, halos 5 fingers na yun. Dumaan eh. Ito siguro. Nadagdagan pa natin guys. Oh. Ulan na naman guys. Paghinto ng ulan, tsaka sila naglalabasan, no? Lakas ng ulan.
Payong lang ang kasangga natin sa ulan guys. <laughs> Ayan o. Ay, rin eh. Ayan, para di tayo mabasa. Lakas ng ulan. Pagka ganito pa naman guys na pumapatak yung ulan, hindi lumulutang yung isda. Takot daw sila mabasa eh. Okay, wag na, yamo.
Kasi wala.
Ay, bumaba na kami guys, kakain muna kami. Sobrang lakas na rin ng hangin. Huli ni Utol oh, dalawang piraso. Lupit. Lupit ng huli, napalalaki. Ito yung una ko guys oh. Oh.
Kala ko yan, four finger lang. Kanina.
Ang laki rin oh.
Kanina.
Yung binira niya.
Oo.
Tansya ko nito guys, 1 kilo mahigit. Ito, paliit yung huli natin. Ito yung sumunod oh. Kataba. Sere. Kaya apat lang tayo. Pero mga timbangan ba de?
Wag, wag. Wala tayong huli, wala tayong titimbangin.
Timbang. Timbangin ko nga.
Pero mo, uy, ayun sa likod mo, buddy.
Kalalaki ng huli niya.
Wag.
Kayo lang din nanalo dalawa.
Kainaman nun, hindi, pag kumain tayo, hindi malalansahan yung kumain.
Eh, lapit mo dito, Jay. Yes, oh, 0-0 yan oh.
Hindi ka nagpapero na. Akala ko ng hangin.
Tansya ko na, 1 kilo mahigit yan.
Ang laki naman ang ano.
Oh.
Kala ko yung four finger.
0, 0.
Kanina ganun lang eh.
Mas mataba sa'yo dyan.
Lubog ano.
1.2.
Oh, ito, malaki na.
70.
Malaki na.
1.2.
1.4 sabi niya kanina.
Ito nga, tansya. Ah, ito nga, akala ko 5 finger lang eh. Baka may 3/4 na yan eh.
Op, 0-0.
0, 0.
Yan, isang kilo to ba?
1.4. 0, 0.
Ano rin palayo? Mas malaki, mas mga taba ka dun. Suwatan naman.
Ala pa naman. 720.
Kala.
Kulang na lang ng 30 gramo. 3/4 na. Meron kay Utol. Ano, 0, 0 guys.
Ano ba yan? Langgam?
Uy. 1,245. Mas malaki pa yung akin. 1,270 yan eh. 45 lang to.
Mahaba, ano?
Mas malaki pa to.
Yung malaki, mahuli.
Yung isa.
Yung isa.
Report. O isa.
1 kilo din to. 1.55.
Lumanagit nito ngayon.
Sulit na sulit oh.
Malaki yung hinahatak mo.
Mas malaki pa rin pala yung huli ko. Haba kasi oh.
Kitang-kita ko kanina doon eh. Layo, layo sa kamay niya.